Hello, hello, hello mga chong. Good evening po sa inyong lahat. So, ngayon is wala lang. Gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa aking small YouTube channel. Thank you sa mga nag-subscribe. Ayan, at naniniwala sa mga wala akong kwentang videos. Ayan, yung mga nanonood pa rin. Ayan, gusto kong mag-thank you sa inyong lahat mga chong. Hoping na mas tumaas pa yung uh, subscribers natin. Uh, three hundred seventy plus. Sana sagad na natin sa four hundred mga chong. four hundred. Uh, what more pa kaya pagka dumami pa yung ano, paabutin natin ng one K. Uh, one K subscribers mga chong. Ayan. Thank you, thank you sa lahat. Um, actually, matagal na tong YouTube channel ni Kuyong. Hindi pa nag-i-improve. So, okay lang. Just ano lang, ginagawa ko lang siya na ano, uh, storage. Ayun. Imbakan lang ng mga videos natin. Ayan mga chong. Kasi darating yung uh, araw, yung oras, uh, maalala natin, maalala natin yung mga ginagawa natin uh, ngayon. Pag tayo tumanda na. Ayan. Isang search lang sa YouTube channel, makikita na natin agad yan. Ayan mga chong, diba? So ayun, walang sawang thank you sa mga naniniwala. At syempre sa magte-thank you na rin po ako sa mga magsusuporta pa rin. Ah, mali, mali yung term. Gusto ko mag-thank you sa susuporta at dadagdag sa aking uh, YouTube channel, uh, YouTube subscribers. Alright. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So ngayon nga, nandito ako sa ano, sa boarding house. Boarding house, the Robles Compound. So andun yung tropa. Yan, busy. Busy sila, nag-umiinom. Ayan. Siyempre si Kuyong, alam naman natin si Kuyong, good boy, hindi umiinom. Charot lang. Hindi, wala talaga. Hindi ko talaga trip uminom ng uh, hindi brand na ano, iniinom ko talaga. Wow, yaman mo naman, Kuyong. <laughs> Ayan. So yun mga chong. Uh, thank you ulit. Maraming maraming salamat po. Um, gusto ko pa rin i-promote yung channel ko, YouTube channel, small YouTube channel. Kuyong C Blog. Kuyong C Blog. Mga walang kwentang video, makikita nyo sa Kuyong C Blog. Ayan.
Um, click subscribe, um, click the notification bell para updated kayo sa mga wala kong kwentang putang inang video na yan. <laughs> Ayan. Eh, mag-iwan na rin kayo ng uh, comment sa comment section. Uh, kung gusto ko magkaroon ako ng basher sa totoo lang, para mas marami yung ano natin. 'Di ba? Sa mga basher naman tayo sumisikat, 'di ba? Hindi ko naman ginusto talaga na sumikat mga chong. Gusto ko lang naman na maranasan din kung ano yung feeling na sumasahod din sa YouTube, sa social media na yan. Ayan, ayan. So ayan, hanggang dito na lang mga chong. Abangan yung mga susunod kong kalokohan sa mga video ko. Maraming maraming salamat po and have a good night. Good night. I love you all. Thank you, thank you. Mwah.